Sa kaliwanagan ng lahat. No? At hindi naman kaila na ang Maynila for so many mayors, for so many decades, ang nagkokolekta ng maayos sa atin at mainam na nagugustuhan ng mamamayan kahit na magpalit-palit ang mga mayor ay ang dating kolektor ng Maynila na Leonel Waste Management. At napabalita rin po sa atin noong nakaraang taon na hindi na rin po kinaya ng Leonel na tugunan ang serbisyo para sa lungsod. At sila nagpaalam ng maayos ng Oktubre na hanggang December thirty-one na lamang po sila. Bagamat ipinagkaila ng ilang individual na sila daw ay nagbabayad, ngunit ang katotohanan, may pagkakautang o bayarin tayo sa Leonel ng five hundred sixty-one million pesos sa taong two thousand twenty-four.